Hello guys. Manguha naman kami butong, mamutong kami na.
Hmm. Pahuwayan kita pre kay bang ka kapoy ng baga.
Ano?
Mainit.
Di ka ba na makuha dito?
May di ka ma rondong di. Diskanso kita.
May signal dito?
Hindi, panood na panood na natin mga
Signal?
Oo.
YouTube. Ano natin mga
Igwa daw ya. Wala kaso din signal di kuan haranapon pa no.
Hello guys. Ah, magandang hapon. Hapon na ngayon. Ah, shout out nga pala doon sa Almin family, doon sa tiyuhin ko na nagpapa-shout out kay Jimmy Almin, tsaka sa Samson family, mga kapatid ko, nanay ko diyan sa Laguna, tsaka sa Leyte, mga Almin, tsaka yung mga tiyahin ko na laging nag-share ng video namin. Salamat sa pagtatangkilik sa video namin. Sana hindi hindi kayo magsawa na panuorin yung mga video namin.
Salamat.
Yun lang.
Shout out galikan mama na ada sa Manila, sa Perya, mga mga barkada ko sa Perya, sira mag ah, sana mag ano kayo, follow sa among channel. Mapasalamat na ako daan sa shout out sa Arisala family, sa Gahit.
At shout out din pala sa kuan sa Almario family at saka sa Dasilio family, Samson family, ayan. Shout out sa inyo lahat. Salamat guys, salamat sa inyo lahat. Salamat sa panonood ng mga video namin. At shout out nga pala kay Ramil Bangis at saka kay Joel Arnaiz, Babil Tamayo, ayan, idol. Shout out sa iyo, pre. Ayan, salamat sa inyo lahat guys. At pasupport naman guys ang ano namin, YouTube channel namin. Ayun, makikita po sa baba ng video namin. Ayan po. Pasupport naman. Ayan, salamat. At God bless sa inyong lahat.